Naman ngayon mga idol para sa ating portion. At uh, ano nga ba ang ating lulutuin? Anat sidaon. Awampay. Dito yung ating mayat ni si ka-idol. Try mo. Uh, ano? <laughs> uh, simpleng ginataang manok at papaya sa Tagalog. Masarap, malinamnam, ulam na paborito ng marami. Mm. Tapos, isang kilo ng manok, uh, hiniwa sa piraso at saka syempre, papaya natin dyan <laughs> sa ating bakuran. Yung mga tinanim natin papaya, ha? Halakit di nga maibagyo, no? Kas pagalingan na naman umay sumangbay ng bagyo. Baby Lynn uh, Campos ng San Nicolas, Ilocos Norte. At saka si Medi Jenny Arellano, magandang araw din sa iyo. Hiniwang uh, papaya, nyog. Siyempre, ito yung uh, gagawin natin panggata. At saka kailangan din natin ng sibuyas, bawang, luya, siling pahaba, kutsarang patis, at saka paminta at mantika. Ayan, at pang uh, gisa-gisa lang natin mga idol. Igisa natin ang bawang sibuyas next. At saka hanggang ito ay sa maging golden brown at idagdag na natin ang manok. Mas masarap ang manok pag ito ay hindi malansa. Yan, kaya isong ay kirog-kirog mo pa lang si idol. Ha? Bali-balik idam lata. Tapos tuno mayaton. Uh, ikam ti maud-udi di papaya no mabalbaling. Eh, pwede mo nang isunod yung papaya at uh, haluin hanggang sa lumambot ang papaya. Kasi linagyan mo na pala ng tubig. Ayan, tubig after magisa and then makirog jay manok and then lagyan natin ng water from Prime Water. Timplahan mo na ayon sa iyong panlasa, salt and pepper to taste. Huwag masyadong maalat. Uh, Cardo Bisaya Vlog. Dito Bakara. Kapag malapot na ang sabaw at ang manok, ang papaya, patayin na ang apoy at ihain habang mainit pa kasama ang kanin. Ayan, lagyan mo ng sili sa ibabaw. Ayan mga idol, ang sarap-sarap na ng ating ginataang papaya. Papaya! Parang gano'n, di ba? <laughs> So, ayan na, nahanap mo na kung ano ang gusto mong recipe for the day. Laging tatandaan, kumain lang tayo ng tama para laging healthy and yummy.